Hmm.
Eto na naman, may panibagong insidente na naman sa China.
Ano?
Yes,
Ano ba 'yan? Walang
Hindi na
China.
katapusan.
matigil 'to, oo.
Oo, eh parang last week lang 'di ba nagkaroon sila ng bilateral mechanism na consultation?
Oo. Wala na.
Correct, correct.
Anyari?
Wala tayong napapala.
Wala. O basta yung mga mga seashell ay pinabalik sa mga ano natin, sa mga mangingisda natin, ha.
Mm.
Hmm.
Ah, so binabatikos nga po ng National Security Council yung panibagong insidente ng pagbuntot po ng Chinese Coast Guard sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Kinumpirma po yan ng Philippine Coast Guard yung nangyari nga pong insidente sa Bajo de Masinloc nitong linggo. Sinabi ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na sumunod naman sana ang China sa naging usapan nila ng ating gobyerno tungkol sa mga issue sa West Philippine Sea. Noong nakaraang linggo, nagkaroon na ng bilateral consultation mechanism ang dalawang bansa. Nangako naman po ang Pilipinas at China na magiging mas kalmado sila sa pag-uusap tungkol sa tensyon sa West Philippine Sea.
Ang pakiusap natin sa China ngayong twenty twenty-four at sila naman ang magta-Chinese New Year, sana tapatan nila ng aksyon sa, sa ground, no?
Mhm. Mm. Mm.
Sa, sa ground yung ating napag-usapan between the Philippine government and the Chinese government sa China, no?
<clears throat> Mm.
Tapatan nila ito at uh, sana moving forward ay ma-implement yung uh, pag-uusap kasi it is not in the interest of the Philippines nor with China na tumaas ang tensyon ngayong twenty twenty-four.
Mhm. Mhm.